Ma'am, pwede po magpa-cash in?
Oh. Cash in?
Mm-mm.
Magkano?
five thousand.
five thousand. Ah, asan yung ano, pera mo?
Ate, may inaantay akong kasama, pwede mamaya. Sige na ate, send mo na. Babayaran namin pagdating ng kasama ko.
Ay, hindi pwede. Pag mag-cash in ka, dapat hawak mo yung pera kasi hindi pwedeng mag-send ako ng pera na hindi mo hawak.
Ate, parating na yun.
Ay, ano na lang, hintayin na lang natin kasi hindi pwedeng mag-send ako ng basta-basta mag-send ako ng GCash tapos wala pa yung pera. Dapat binigyan niya kasi sa'yo. Hindi pwede yun, yung mag-send ako, walang pera. Hawakan mo muna yan, baka mawala ko pa. Hintayin na lang natin.
Sige na, Garda, ate. Babalik na lang ako mamaya.
O sige.
Sige, te, salamat.